Okay. Good luck, choices on the board. Ah pat pat Now, high lugar Place. Lugar. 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 Timer ready. Gimme five on the board. In forty-five seconds, gimme five na lugar. Yeah. lugar sa Pilipinas na may sariling version ng Longganisa. Okay. Hi. Okay. 45 go seconds. Go. Pampanga. Pampanga. Wala. Ay, wala. um, um Cavite. Cavite. Bicol. Bicol. Um, Cavite. Valenzuela. Valenzuela. Umay Alam mo yan. Aklan. Aklan. Visayas. Aklan. Visayas. Umay Batangas. Batangas. Aklan. Aklan. Ha? Aklan. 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 Luganisa. Luganisa. Uh, um, Long garnishing. Lumayra. Come on. Sorry, Blank Longganisa. Longganisa. Yeah. Skinless Longganisa. <laughs> huh? Skinless. Skinless. Ang lugar. I love you. Pampanga. Um, um, Palawan. Uh, <laughs> Palawan Longganisa. Cebu. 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 Cebu, Mayra. Cebu. Kaya mo yan. Pwede. Ayun, nakaisa. Cebu. Vegan. Hindi ka ba kumakain ng Lugganis, kumakain <laughs> Bukod po. sa skinless. <laughs> May lugar yan, eh. Uh, <laughs> ano, vegan? Tulad ng natin ang yun. Vegan. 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 Vegan daw. Lokpan. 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 Yan. Vegan. Di ba yun yung uh, puro vegetable lang ang nakain? Yes. Vegan yung pussy. Oye, yeah. Vegan. <laughs> <laughs> oh, yeah, <laughs> <laughs> Lokpan daw. <laughs> Lokpan. Longganisa ganun Lokban. Ano? Oh, oh. ano pa? Lokban. Ilokos. Ilocos. Yun na, vegan nga. Nueva Ecija. Nueva Ecija. Iba, Iba yung lawag eh. Longganisa. Ayun. No. Oh, pwede. Kapanatuan. Kung uh, Nueva Ecija, accepted yun. Oh, patutay. Tsaka yung Ricardo. Patutay. Isa pa. Lawag. Up. Oh, oh, oh. Up, up, Maganda. Okay, Parang uh, nag-iisip ang uh, na, technical ah, na, committee. Na up, up. Naka okay. okay. Ups. Ups. Here we go! Oh, kung sino makakahula nung number five? Miles, may entry ka na dyan, Miles? Asa si Ryan? Hindi ko akalaking mahirap ito. Right. Wala ko. Madali. Hindi Bossing, pwede na magbigay ng entry? Lugar sa Pilipinas sa may sariling version ng Longganisa. Ito po. po, bossing. Okay. Kuya, entry. ano pa kala mo? Ron. Asan ka? Kuya Maginig Ron, anong uh, version mo ng Longganisa? I think, ano, uh, kalumpit. Kalumpit, bossing. Kalumpit. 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 Okay, next. Ikaw. Pakinig tayo sa mga Isabella. lima. Isabela. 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 Isabela, Longganisa. Ito, meron. Ano yung sayo? Pasin. Pablo. Pasig Longganisa. Pablo. Pasig. Pa. pa, pa, pa Invento ano pangalan mo, ate? Apple. Apple. Paasig daw po, bossing. San Pablo daw po. Tandaan niyo yung mga nagsasabi, ha? Huh? Kung Ayan. ano nagsabi, ha? Huh? E Kuya, anong pangalan mo? Mackenzie po. Mackenzie. Anong entry mo, Mackenzie? Laguna. Po. Laguna. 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 Laguna raw po, bossing. Ito last, Laguna. ito last. Ano pangalan? Griselda Binor. Taga saan? Santa Rosa, Laguna. Anong entry mo? Iloilo. -ilo. Ilonggo. Tumira ako, ako sa noo ilo niya, parang wala ta, ganun. Ta. Tito. Tito. Tito sen. Tito. Ako may tanong. Yo. Yan man, daw po. Yung manchurizo. Ah, uh, considered longganisa? Yes. Chorizo. Chorizo lang Chinese. Okay, oh, Chinese chorizo, ina pinaka oh, masarap. Chinese longganisa. Ano ngayon ang hula mo? Wala, chorizo. Oh. Ayan, bossing, meron pa po dito. Ayan. Kuya, ano pa pangalan mo? Ah, uh, Jason de Luna po. Jason. O, oh, yan may tinanong. sagot na... mo? Anong sagot mo? Bacolod. Bacolod! Okay, tingnan natin. Number five. Ano yan? Lungganisang yan. Mukhang ko walang tumama. Wala. <laughs> <Lunggan na> raw! <laughs> bossing, aso asa si Jason eh. <laughs>